May isang maikling kwentong nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapakatao na pinamagatang Ang Mabuting Puso. Isang araw, sa isang maliit na bayan, may isang batang babae na nagngangalang Ella. Si Ella ay isang mabait at mapagmahal na bata na laging handang tumulong sa iba. Sa kanyang paaralan, siya ay kilala sa kanyang kabutihang loob at pagpapakumbaba. Isang umaga, habang papasok si Ella sa paaralan, nakita niya ang isang pulubi na naghihikahos sa tabi ng daan. Ramdam niya ang lungkot ng pulubi at hindi siya makapagpatuloy sa kanyang paglalakad nang hindi nag-aalala sa kalagayan nito. Dahil sa kanyang pagpapakatao, agad na lumapit si Ella sa pulubi at nagtanong, "Kuya, mayroon po ba kayong kailangan? Mayroon akong pagkain dito na pwede kong ibigay sa inyo." Nagulat ang pulubi sa kabaitan ni Ella at sinabi, "Salamat, bata. Oo, kahit ano pong pagkain ay malaking tulong sa akin." Binigyan ni Ella ang pulubi ng kanyang baon na sandwich at tubig. May ngiti sa labi ng pulubi. Sinabi niya kay Ella, "Maraming salamat, bata. Hindi mo alam kung gaano kalaking tulong ang ginawa mo sa akin ngayon. Sana'y pagpalain ka ng Diyos sa iyong kabutihang loob." Napangiti si Ella at sinabi, "Walang anuman po, kuya. Ito ay maliit na bagay para sa akin. Sana po ay magkaroon kayo ng magandang araw." Matapos ang araw na iyon, ang kwento ni Ella at ng pulubi ay kumalat sa buong bayan. Marami ang naantig sa kabutihang loob ni Ella at na-inspire sila na maging mabuti rin sa iba. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng halaga ng pagpapakatao at pagiging mapagmahal sa kapwa. Sa pamamagitan ng simpleng pagtulong sa iba, maaari tayong magdulot ng kaligayahan at pag-asa sa buhay ng ibang tao. Sana'y nagustuhan mo ang kwentong ito tungkol sa pagpapakatao. Wakas.